Good morning mga boss, medyo natatraffic tayo, papasok ng trabaho. Uh, Tuesday morning, ayan, isang mapagpalang araw muna sa lahat ng mga makakapanood ng ating uh, video. Saan man kayong dako ng uh, mundo nagtatrabaho, sa ating mga kapatid na O F W at sa mga kapatid na driver. Ayan, mag-iingat po kayo sa inyong mga biyahe at sa, at sa inyong mga trabaho. Well, anyway mga boss, ito, uh, papasok tayo ngayon sa ating trabaho. Medyo maulan pa rin dito sa Italy, kaya ito, dito sa Italy, pagka medyo may konting ulan, uh, matik yan, may traffic yan. Uh, hindi ko alam kung bakit. So, dahil sa tagal na rin natin nagda-drive, yun lang ang isa sa napansin natin. Kahit na ambon lang yan, nagkakaroon talaga ng traffic yan. At uh, medyo na late din tayo dahil napasarap tayo ng tulog. Uh, kasi ako maaga akong bumababa, papasok ng trabaho, nakaugalian ko na yon dahil ayoko na naaantala ako sa daan dahil nga hindi pwedeng ma-predict yung daloy ng trapiko kung may dala kang sasakyan. Kaya um, talagang inaagaan ko. Pero ganun pa man, uh, hindi pa naman tayo late. Uh, on time pa rin naman tayo. So yun na nga, uh, Tuesday, so wala pa tayong nakahandang programa ng trabaho para sa araw na to. At uh, titignan natin pagdating natin ng warehouse kung anong ganap. Ang isa lang na sigurado ako, yung isang kasamaan kong driver, ipapairam ko sa anak ng boss ko dahil kulang sila. So surely babiyahe tayo ngayong araw na to. So let's see, tignan natin mga boss kung ano yung ganap ngayong araw na to sa ating trabaho. At ayan mga boss, ipapasilip natin ang konti sa inyo yung biyahe natin sa umaga papuntang trabaho. So everyday dito tayo dumadaan mga boss. Ito yung ating uh, napiling uh, route pa, para sa atin. Ito yung medyo mabilis kaya dito tayo dumadaan. So medyo masikip siya pero okay lang. Uh, hindi gaanong maraming sasakyan yung dumadaan dito. Hindi rin siya crowded. So minsan nagkakaroon ng uh, konting uh, tawag doon yung uh, mercato na tinatawag nila dito, or parang uh, talipapa dito sa bandang kaliwa, no? Pero nakakadaan pa rin yung mga sasakyan. So everyday dito tayo dumadaan papuntang trabaho mga boss. At kailangan na nating medyo madali ng konti mga boss dahil naipit talaga tayo sa traffic. So alas otso kwatro ng umaga dito sa Italy. At uh, sa ganitong oras kasi uh, papasok na halos sa trabaho. Well, ako kasi pag pumapasok ako mas maaga dito. Uh, nataon lang ngayong araw na to, uh, medyo tinanghali tayo ng gising. Kaya ito, nakipagsabayan tayo sa mga pumapasok. Kaya crowded na yung daan at uh, nandyan na talaga yung traffic.
At uh, okay lang, uh, wala din naman tayong magagawa. So kailangan lang uh, pasensya sa daan para hindi uminit yung ulo natin. So yun ang dapat uh, inuugali ng ating mga kapatid na driver, na kahit na natatraffic tayo, kailangan huwag masyadong mainit yung mga ulo natin. Uh, lalo na kung wala naman tayong magagawa, hindi naman natin pwedeng ilipad yung ating mga sasakyan para makaiwas tayo sa traffic. So pasensya na lang kung nagmamadali man tayo, uh, ipaliwanag na lang natin doon sa mga pupuntahan natin na hindi talaga kaya dahil uh, naipit tayo ng uh, napakatinding traffic. So mauunawaan naman siguro nila yung sitwasyon na gano'n dahil kahit sila dinadanas nila yung ganong klaseng sitwasyon sa daan. Babiyahin na si paring Salvador. Uh, isa lang yung truck namin ngayon at uh, wala kaming gagamitin. Kaya uh, magbabalik-balik na lang si pare. Pare, ingat ah. Okay. Ayan mga boss, kung makikita nyo, uh, talagang maulan dito. Pero ayan, uh, sumisikat na yung araw at uh, malinis na yung warehouse, wala na yung mga truck. Bumiyahe na ang ating mga kasamahan. Tapos si paring uh, Badong bumiyahe mag-isa kasi isa lang yung truck naming natira ngayon. Uh, nasa pagawaan. Bali, apat na truck ang meron kami sa pagawaan ngayon. At uh, iisa lang yung lumabas kahapon. Kaya kulang na kulang kami sa truck. Uh, ganun pa man, gagawa na lang ng paraan. Uh, siguro magpapabalik-balik na lang yung isang truck muna sa mga uh, negosyo. At uh, mamaya-maya baka may isang lumabas. Dahil wala kaming truck, kaya ipapakarga ko kay Jan dito kay Bip Bip itong mga durian para dalhin doon sa mga nagpipiking. So pagkakasyahin na lang dito para maiatid natin at uh, ma-separate nila kaagad. So kakasya naman siguro dito lahat ng ito. Konti lang naman. May mga pagkakataon talaga mga boss na kailangan nating gumawa ng uh, diskarte kapag ganitong medyo short tayo sa truck at uh, nagkataon nasa pagawaan. So kailangan nating gawan ng paraan para maibiyahe lahat ng uh, program para sa araw na to. Kaya ito, uh, pinilit ko ng isaksak sa likod ni Bip Bip. O, Bip Bip ang pangalan ng uh, sasakyan na ginagamit natin para maihatid natin agad at uh, ma-separate nila itong mga durian na to. Ayan, medyo bukas yung ating bintana mga boss kasi uh, maamoy, alam nyo naman, siguro pamilyar kayo sa amoy ng uh, durian. So ngayon ito, amoy durian ang ating kapaligiran dito sa sasakyan. So siguro mga fifteen minutes nandun tayo mga boss.
Done na tayo mga boss, na i-drop na natin yung mga durian na dinala natin dito sa isang uh, negosyo kung saan uh, isi-separate nila yon, pagpaparty-partihin nila dun sa mga may order. Uh, now, uh, papunta naman tayo uh, sa istasyon ng train para i-accompany naman yung isang employee na may appointment ngayong umaga kaya hindi nakasabay sa service. So bali, pupuntahan naman natin siya ngayon, tapos idadalhin natin siya sa may uh, warehouse. So yun pa lang ang ating uh, program sa araw na to. So tignan natin mamaya kung ano pa yung mga trabaho na magaganap ngayong araw na to. Nakabalik na tayo ng warehouse mga boss. Uh, nag-aantay na lang tayo ng tanghalian. Uh, medyo kailangan natin mag-diet dahil nagpa-test tayo. Uh, medyo mataas ang ating cholesterol. Kaya kalmahan lang natin ang kain nito.
At ito na uli yung ating kasunod na trabaho mga boss. Bali, pupunta ngayon tayo dito sa kabilang uh, warehouse doon sa kapatid ng uh, boss ko. So bali, kukuha tayo dito ng mga kinakailangan naming produkto na hindi pa dumadating sa amin. Uh, bali, manghihiram lang tayo ngayon dito uh, ng mga rice wine. Yan, siguro mga dalawang pallet ang kukunin natin dito. Uh, ganito yung ginagawa namin kapag nagkukulang kami ng mga product or uh, nalilate yung uh, deliver ng mga order natin uh, sa warehouse. At uh, kailangan naming uh, mag-provide dahil may mga order. So pumupunta kami sa mga kakilalang warehouse, lalong-lalo na dito sa kapatid ng ating uh, boss. So ayan, uh, on the way na tayo niyan. Uh, malapit lang naman, siguro mga fifteen minutes driving lang to mga boss. This is it, pansit mga boss. Bali nakarating na tayo at uh, ayan, yan yung kanilang uh, warehouse. Bali maraming warehouse dito mga boss. Iba-iba yung mga warehouse dito. Ayan, pero dito tayo pupunta. Yan, sa may Asian Trade. So dito tayo pipick up ngayon ng ating uh, kukunin. Ayan, ikakarga na ng ating Brother Dex. Ayan, poging-poging Brother Dex. Ayan, yan ang pinakamatikas dito sa kabila. <laughs> Yan ang taga <laughs> yan ang taga-sundot ko dito pagka kailangan ng produkto. So bali dalawa, Dex, dalawa lang. Grazie.
Tapos na tayo mga boss, na ikarga na ni Dexter yung kailangan nating dalawang pallet ng rice wine. At ayan, maraming salamat kay Dexter. Talaga namang hindi niya tayo pinagkaantay kapag ka kumukuha tayo dito sa kanila. At uh, maraming salamat din sa mga tropa na nagtatrabaho dyan sa uh, kanila. Uh, puro mga Pilipino din yung nagtatrabaho dyan. At uh, talaga namang napakababait mga boss.
Well, ngayon mga boss, babalik na muna tayo ng warehouse at uh, mag-aalas tres na ng hapon dito. Titignan natin kung may kasunod pa tayong trabaho. Uh, tingnan natin mamaya mga boss.
At ayan na yung kinuha natin sa Asian Trade. Binababa na ng Team Lakay. Team Lakay lang ang sakalam. Ito, habang nagbababa itong dalawa, may isang nakaabang. Oh, ganyan katitikas ang tatlo na yan.
Dito na natin tatapusin mga boss itong ating uh, vlog sa araw na to. Uh, kakaatid ko lang kay paring Badong doon sa Mercedes para kunin yung isang truck na nagawa na nila. At uh, tayo ngayon, pabalik na tayo ng warehouse. Uh, siguro naman tapos na yung trabaho ngayong araw na to. At uh, ayan, awa ng Diyos, uh, natapos na rin yung trabaho ngayong araw ng Martes. At kahit na may konti tayong problema dahil isa lang yung available nating truck kaninang umaga, uh, natapos pa rin ng mapayapa ang uh, araw ng Martes. So, ganun pa man mga boss, gusto ko muna kayong pasalamatan sa ating mga kapatid na O F W, saan man kayong dako ng mundo naroon. Maraming salamat sa patuloy na mga sumusuporta at uh, mag-iingat kayo palagi. At uh, siyempre sa ating mga kapatid na driver, sa mga katulad nating driver, ayan, mag-iingat kayo sa mga biyahe nyo mga boss. Uh, wag na wag nyong kakalimutang uh, magdasal bago bumiyahe. At uh, lagi nyong isipin muna yung safety nyo sa pagmamaneho. So ta- lagi nyong tatandaan mga boss, nagtatrabaho tayo para mabuhay, hindi para mamatay. Kaya yun mga boss, magkita-kita tayo sa mga susunod natin vlog.